Alright mga katropaps, tapos na tayo dito, no. So ngayon nag-request si Paps. Ah, ito kasi si Paps ay ah, pangalawang beses na natin siya na home service. So nung una kasi is itong panggilid set yung ginawa natin. So one year ago, o lagpas na siguro mga taon, isang taon. Siguro mga nasa eighteen months na siguro. So ito yung lining ng mga katropaps. So ito katibayan talaga na tumatagal siya. Ah, ito pa rin na nakakabit yung pula na uh, clutch spring, blue na center spring. Tapos ito, kalkal pulley. Yan. Tapos groove bell. So ito papalitan na natin to kasi oblong na. Then yung bola niya, yun pa rin nakakabit oh. Yung shower. Wala siyang mga kanto. Wala pa rin mga kanto. Then yun na nga, medyo madumi na talaga yung paggilid niya. So ayan siya mga katropaps. Ito katibayan lang to o patunay na tumatagal yung set natin, ano. So sa mga gusto magpagawa, uh, huwag na kayong mahiya magtanong. <laughs> Walang bayad yan. So sa price naman details, so isasend natin yan. So active tayo palagi sa mga comment section, sa mga comment section tsaka pagre-reply sa message nyo. So ayun, hanggang dito lang mga paps. So, tapos na ako, pauwi na rin ako ng Manila mamaya. So dito pala ako sa Tanza, Cavite ngayon. So ayun, hanggang dito lang.